Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video, mamimitas kami ng mga mangga dito sa farm ng mga boss namin. So ayan yung aking attire for today para mamitas ng mangga. Let's go! Ayan, kung nakikita nyo sa aking likod, napakaraming puno ng mangga dyan. So dyan kami mamimitas ngayon ng mangga. Oh, may nakuha na tayo. Isa. Dalawa. Ayan ang bigat. Ah, di ba? Sabi ko sa iyo mangunguha. Sabi ko sa inyo mangunguha tayo ng mangga, malalaking mangga. Yan.
Palit na lang tayo kasi umakyat na ako. Kung ikaw kakakyat.
Ayun. Oh, sino? Oh, ganito kababa. Yeah. Oh. Yan, susungkitin natin yung mga matataas. So, yan ang ating mangga for today's video. Thank you for watching. Bye! <laughs> Ayun na, umakyat to. May mga matataas kasi na bunga na hindi kayang sungkitin kaya may umakyat.
Ay, ano yan? Lilipad ka na?